Sa lupit ng lasa at sarap ng ulam na ito ay pwedeng pwede itong maikumpara sa masasarap na ulam. Kaya po mga idol, sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng isang exotic food na ito at bakit iilan lang ang kumakain nito. Ang karamihan po kasi mga idol ay naniniwala na marumi ang exotic food na ito. Ngunit kapag ito iyong nakuha sa wild at hinugasan ng malinis na tubig at nasa proseso ang pagluluto na ito ay nakakasiguro na masarap po ang kakalabasan ng ulam na ito. At ito na nga po mga idol, siyempre hugasan muna natin ng malinis na tubig bago natin lutuin. At sumunod naman po ay nagisa na ako ng mga rekadong pansahog para mas lalong sumarap itong ating niluluto ngayon na exotic food. At siyempre po, hindi mawawala itong buay ng niyog na masarap ang pares dito sa ulam natin na snail. At ito na nga po mga idol, ay agad ko nang tinikman itong ating napakasarap na ulam na adobong snail. Kayo po mga idol, na-try nyo na din ba na kumain nito? Comment po kayo at siyempre huwag kalimutan na i-share ang video na ito para marami pong makapanood. At shout out din po sa lahat ng aking mga followers, maging ng mga OFW. At siyempre, huwag kalimutan na i-follow ang aking page na Boss AMPEL VLOGS 2.0.
Sarap, mga idol.
Maraming salamat po mga idol.
Busog na busog mga idol.